In-inquest na ang babaeng nagtangkang magpuslit naman sa Pasay City Jail ng drogang itinago niya sa kanyang underwear. Balitang hatid ni Susan Enriquez.
Nakuha ang mahigit 50 gramo ng shabong ito kay Jomelyn Ong. Dadalaw raw sana si Jomelyn sa isang inmate ng Pasay City Jail, pero nang gawin daw ang body frisking na bahagi ng security measures, nakapa ang isang matigas na bagay sa bahagi ng pribadong ari ng suspect.
Nilabas niya yung items na yon, which is nako-cover siya ng red na angpaw, yung angpaw, tapos cover siya ng white transparent plastic.
Wala naman tigil sa pag-iyak si Jomelyn. Itinanggi naman daw nito ang pagiging tulak ng droga.
According to her, yung item daw na yon is pinautos sa kanya ng a certain Evangeline yung pangalan, na pupunta daw kay Antonio Data.
Ayon sa opisyal ng Pasay City Jail, mahigpit ang pagpapatupad nila ng body frisking dahil madalas mangyari na may nagtatangkang maipuslit ang droga.
May mga cases po kasi kami na sa mismong ari nila pinapasok. Nagiging rutina po nila yon, nabibisto na namin yung kanilang mga modus. So gumagawa naman sila ng mga panibagong modus nila.
Tumanggi magbigay ng pahayag ang suspect na in-inquest sa reklamong illegal possession of dangerous drugs.
Susan Enriquez, GMA News.